Last, last na ikot, last na ikot.
Ikot ba tayo?
Oh, ikot pa. Isa pa, isa na lang, isa na lang. Panglima, panglima. Ayan mga boss, oh, dito kami sa ano, pier, oh. Ayan, oh. Dito ko siya pinagpa-practice. Dito sa pier kasi maluwag dito eh. Walang sasakyan dito eh. Saka mahaba-haba yung ano dito. Mahaba-haba yung iniikutan namin. Kaya maganda dito mag-practice. Ayan, dito lang yan, oh. Oh. Ayan ito, oh. Balik ko na kami, oh. Oh, yan, diba? Oh, yan, oh, yan. Yan, yun. Oh, yan, yan lang mintinin mo. Oh, doon, diretso naman kami doon sa dulo. Last na ikot, last na ikot. Huling ikot na namin ito, huling ikot. Panglimang ikot. Nakalima rin, nakalima. Nakalima, hindi namatay yung makina. Ah, naikot kami dyan mga boss, oh, dyan. Oh, natin.